Alright mga boss, kamusta ba kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, nandito ako sa gitna ng bukid at magre-repair ako ng, ng nasirang makina. Ay, ito nga pala yung changgong na makina. So China engine at overhaul. Overhaul mga bossing, no? So palit liner, piston, piston pin bushing, tapos so yung ibang mga parts, no, linis na rin. Valves, yung kanyang valves ay ginline ko na rin. So ayan, dala ko yung compressor, uh, nilagyan ko lang siya ng charge, no, kinarga ko ng hangin para magamit ko dito. At ito naman yung aking pinapolish na crankshaft. Uh, wala namang tama talaga ng malala, kaya lang ito kumain ko ito. Uh, tinatanggal ko lang yung yung magaspang na part nito. So paano ko nga pala yung ginagawa mga boss? Ito, improvise, no? Kumuha ako ng tali. Yung tali nito, ano to, yung buli. Kung alam niyo yung buli, yan, tinali ko lang ganyan. Tingan one thousand. So ayan. And then pinasok ko doon sa loob. So ganyan lang. Kaya lang kailangan matyaga kayo dito, no? Yan. Papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa. So ganyan yan mga boss. Kailangan maging matyaga lang tayo pag ganito yung ating tinatrabaho. Ito, hila-hilahin nyo lang yung dalawang tali. Yan. Tapos ikutin nyo dahan-dahan, no? Angle, yung angle niya. Hanggang matanggal natin yung parang parang matalas. Yan.
Ito nga pala ang ating engine mga boss. So kaya nagka-problema, no, palit palit ng halos lahat ng panloob. Pero ito naman eh medyo may edad na rin yung makina, so goods na rin na para i-condition talaga. Kaya lang ang masyadong nakasira dito yung yung alikabok na nahigop ng air cleaner sa ating intake manifold nung kami ay nagpe-prepare pa lang. So hindi hindi ko na iayos yung yung kanyang air cleaner, at kasi pagbaklas ko ng loob nito, halos puro lupa yung ano, yung loob ng pagitan ng mga ring sa ating piston. So nakayod talaga. Yun talaga mabilis makasira, no, pag pag tag-araw kasi maalikabok yung pag nagpe-prepare ng lupa. Pero dito sa case naman nito ay okay na rin dahil medyo may edad na rin tong makina. So ganun lang mga boss, no? Ito lang, oh. Gamit ko tali, so buli, tsaka one thousand na liha. So goods na yan. So nawala na yung matatalas na part. Yun lang naman yung ano ko eh, yung nililinis ko dito para sure, sure yung paggagawa natin. So okay, yun lang mga bossing, at maraming salamat po sa inyo mga boss, at ingat po tayo palagi.